Hi guys! Pansit! Ayan. Mainit-init pa ang aking pansit. Simple lang ang aking nilagay na mga lamas. At uh, chicken to siyang nilagay ko. May carrots. May bell pepper na green. Tapos repolyo. Siyempre, ginisa po natin ang ating chicken sa bawang, sibuyas. Ayan, isinama ko na rin doon ang carrots para magmalasa. Ayan, tapos nilagay ko ang manok. Ayan. Lagyan ng konting tubig kasi nakababad na kasi itong ano eh, ang bihon sa tubig. So, hindi pwedeng maraming sabaw na tubig kasi ah, maano siya, magtutubig, ma, magiging, mag, magkakaroon siya ng sabaw. Kaya ayan guys, tamang-tama lang talaga. Ayan, ito po ang aming hapunan. Tapos share po sa kapitbahay. Ayan guys, ang aking walang kamatayan na pansit.